Good morning guys. Oh, ayan oh, tingnan nyo ngayon yung aming bakuran dahil sa lamig hindi ko na naasikaso yung harapan ng bahay dahil malamig nga. So ang daming mga damo. Ang daming damo ngayon. Tapos wala akong tanim ngayon dahil sa sobrang lamig na mamatay yung mga tanim ko. Ayan. So ang gawin ko ngayon, ayan oh, papuntang ang tataas na ng damo oh. Ayan, so um, actually nagsimula na akong nang linis. Ayan. Kaya operation linis ako ngayon dahil wala kaming puntahan ni Rina ngayong umaga sana. Pupunta kami ng mag-grocery. Ang problema, tanghali na, sabi niya baka wala siyang maparkingan doon. Kaya wag na muna, bukas na muna. Kaya, <clears throat> sorry. Ngayong umaga yung aking uh, trabaho ay operation linis dito sa bakuran namin. Malamang hindi ko ito matatapos ngayon. Eh, kung ano lang ang matapos ko ngayon, yun na yan. Ayan, sige, samahan niyo ako. Mayroon damo ditong nangangagat. Pag hinawakan mo yan, nangangagat. Pero walang, wala siya dito ngayon. Nung una ko, hindi ko alam, hinawakan ko. Diyos ko, nagulat ako, parang may kumagat sa mga daliri ko. Ay, kapoy. Yan. <laughs> Kayang-kaya pang makipagbunuhan sa mga damo. Mayroon naman akong tools. Pero gagamitin ko lang ito pag hindi ko na talaga kaya. Tulad nito, gagamitin ko yan dahil hindi ko kayang bunutin to. Ang laki na. Lalagay ko. <laughs> Kita ba ako? Yeah. Kita nga. Operation Linis.
At saka wala kaming tubig ngayon. Hindi ako makapaghugas ng pinagkainan namin. Hindi ako makalinis dahil inaayos yung linya ng tubig namin na sira yata yung, yung metrohan ng tubig. Kaya wala kaming tubig. Eh, ako hindi ako pwedeng maupo. Hindi ako pwedeng maupo sa isang tabi lang ng walang ginagawa. Pag pagod ako yun, pagpapahinga ako. Pero kung walang gawa kasi nakakaantok ng walang gawa. Yan yung aking papaya. Nalaya ito dati pero nung matapos yung gera parang nakarecover na siya. Oh, green na yung ano niya, talbos. Ayan, tama. Lilinisin ko pa yan. Pero yung isa ko doon, dalawang puno yan. Isa ko doon parang mamamatay talaga, dilaw na dilaw eh. So ayan, magdamo na uli ako. At nitong medyo maganda na kasi yung ano, yung panahon. Magsisimula na siguro ako magtanim sa mga paso ko kasi sayang din naman yung mga paso ko eh. May mga lupa. At na nabakantihan na naman yung lupa ng siguro three months. So okay na yan, nakarecover na siguro. Ay, pagod. Hirap kumita ng dolarin, ng dola, dollar. Ito yung sinasabi ko sa inyong halamang, ang damo na nangangagat. Yan. Nung hindi ko yan alam, nako, malaki pa dyan. Tinanggal ko, nangangagat. May mga maliliit pala siya na ano, thorns, tinik sa katawan, kaya pala. Yan o. Hindi ko kanina natapos yung pagdadamo kasi may appointment pala si Rina sa kanyang family doctor, kaya nandito kami ngayon. What na? Letter D? D. Okay, letter D, uh, elevator kami. Yan na. Andito na, open na. Ayan.
היא לא עובדת.
Nandito yung clinic ng Doktor ni Rina. twelve to six. So maybe he is inside. Dito na pala, open na pala eh. Nandito na pala si Doctor. Ayan, sa loob. I want to sit down here. I was tired. I was tired. I am tired. Hini, hini. Ay, si Doctor ready na si Doctor.
Ayan dito, dahil may music yung sasakyan ni Rina, magbo-voice over na lang muna tayo. Ayan, pauwi na kami dito, kagagaling na namin sa family doctor ni Rina. Nagyaya pa sana si Rina dyan. Gusto niyang dumaan kami ng supermarket.
Nagayaya pa sana pumunta kami ng supermarket pero wag na kasi pagod na ako.
Pero sabi ko, wag na kasi pagod ako, di ba nagdamo ako kanina.
Nagdamo ako kanina eh. Diba? Nag, nagdamo.
Tapos hindi ko nga natapos yung pagdadamo ko dahil naalaala ko na magluto pa ako ng pansit canton dahil yun ang gusto, ang request ni Rina na ula na kakainin sa tanghalian.
Hindi ko nga natapos kasi nagluto pa ako ng pancit canton na Rina. Yung na ano, sa lata. Yan ang request ni ito eh. May may sick pa.
Eh, aalis pa kami. Kaya sabi ko, tinigil ko yung pagdadamo ko sa bahay. So, ngayon, eh, uulitin ko na lang yun uh, the next day kung kailan ako mag, ano, yung may bakante ako. Yun. So, tapos, ito, um, alam niyo si Rina kasi, gustong gusto niya yan ang pansit canton ng, sa atin sa Pilipinas. Tapos, yung pansit canton na niluluto, yung dried, hindi yung nasa kapak, hindi yun. Yun, pinasahugan niya sa akin ng tuna. So, yun. Tapos, yung uh, adobong, adobong okra. Yun, araw-araw yun, araw-araw niyang kinakain yun kasi nakakatulong sa pagdumi niya ang okra. Kaya, araw-araw basta ano, nagluluto ako niyan. Pag walang okra nako, naghahanap talaga kami niyan. Kasi natut- nakakatulong sa kanya sa pagdumi niya. Kung wala, kung wala yan, nahihirapan siya sa pagdumi. Kaya kayo, sa mga matanda niyo o sa mga magulang niyo na hindi makadumi, pakainin niyo lang araw-araw ng okra. Yun, magaling siya, ma, maka, nakakatulong talaga. Tapos, uh, of course, yung, ano, yung uh, gulay. Yun. Sama-sama sila lahat sa tiyan. Nako, lalambot ang, ang dumi. So, yun ang sikreto namin. Kasi dati, hindi makakadumi ng regular si Rina. Eh, ngayon, makakadumi na siya ng regular kahit, kahit wala nang iniinom. Dati kasi nag, nag, may iniinom yan, may nilalagay pa sa ano niya. Pero ngayon wala na. Okay na.
Guys, paakyat pa lang, papasok pa lang pala kami ng bahay. Sabi ni Rina, nagugutom na daw siya. <laughs> Ganyan yan pag gusto niya ang, ano, ang pagkain namin. Gustong gusto kasi niya ng pancit canton sa atin. Kaya yun ang na-request niya. Kaya pauwi pa lang kami, sabi ko kanina. Um, sabi niya, sabi niya pala kanina, nagugutom na daw siya, kung pwede na daw siyang kumain. Sabi ko, bakit hindi? <laughs> Ready naman ang lahat. Katuwa yung alaga ko. Gustong gusto ang pagkain Pilipino. Ayan o. Oh. Ay, kaya gagayakan ko siya ng makain niya. Kaluluto lang nito bago kami umalis eh. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan o. Yan yung kanto na may tuna. Tsaka ito yung adobong okra na walang, ah, ayan o, umuusok-usok pa. Kasi nga, kaluluto lang. Ayan, umuusok-usok pa din o na. Ayan, kakain na si Rina!
Ay!
Ayan o. Ayan o, kain na. I think it's my, ah, the small spoon. You use the small spoon, is it must be.
Mm.
Hindi na makapag-antay, oh, talaga naman. Hindi.
תודה.
Hindi na makapag-antay eh. Hindi yung, the, here is your spoon. No.
טעים.
Mm, taim is, what is taim in, in the Filipino? Ma, masa, masarap.
Masarap. Masarap.
Ayan. Yan oh, hindi na nakapag-antay, hindi ko pa na. Ah! So, ganyan si Rina. Mabubuhay yan sa Pilipinas. Ito yung kanyang okrang adobo. Yan ang pagkain niya lang, hindi naman niya makakain ng marami. Pag nilagyan mo pa yan mamaya ng ano ibang pagkain, hindi niya na makain. Tapos ako, kakain din ako nito. Ayan.